Ayan na guys oh. Oh, tataran. So much nice na talaga yan guys. Hmm. Okay, baka madaanan tayo ng oh, plato. Yung, may suklay. Akin na nga yung suklay, Sam. Yung suklay, Sam, na blue. Akin na yung suklay na blue, Sam. Yan. <laughs> suklay, guys. Oh, yan. Yan o yan? Yan. Yan Walang naman? Yan. Hmm. thermos yan. ulang takip Yan. yeng yeng plastic. Yan yan. Yan yan. yeng yeng yan yeng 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 guys lagay natin yung mga tagtaran yan ano ba to plato malalim na plato to guys malalim na plato yan Oo sampah. Tumat dangerous na yan guys may TV oh Sayang Yung basuran Tanso Pwede rin Tara na Ang bigat bigat

so okay talaga siya. Galing eh. pala to. Okay, kinabang malaki. Dyan na guys. Bigat 'yun guys, oh. So ayan na guys.